Bili ako ng tasa ko kasi lumang-luma na yung tasa ko kaya bibili ako. Yan, flowers. Tag-sais lang siya. You remember? You buy like this cup?
لا لا لا، هذا water bottle.
Bottle, bottle. Ana buy cup. Sa size lang.
ما في.
Be there. Hin ah. Ano pala?
ما في.
Mape eh. Bottle. Akala ko anong klaseng bottle. Akala ko yung tubig. Yun pala ano. Paglagyan na ng tubig. Oops. Nasaan na yun? Bit-bit ko ng cup. <laughs> Nasaan na yun? Ana.
You take.
What's that?
You take.
Yeah. Pero meron akong cup doon na hindi ko ginamit. Dalawa.